Hello, good morning po sa atin lahat. Happy Saturday po. Magayan. Ayan, good morning, good morning ang ating reaction ngayon. Ay, si Bibi Carla. Ayan, no, shout out po sa inyong lahat. At uh, re-reaction na natin itong uh, kanyang pagluluto. Pinagluto niya po si Papa Jomz. Ayan, mga kapatid. Tayo po ay panoorin natin at um, ito nga po yung sinasabi ko nung mga nakaraang araw sa inyo na huwag kayo masyadong ah uh, hyper <laughs> na mga Jomcar. Kasi po, ang Jomcar po ay nag-live it up na. Nasa sa chapter two na sila at hindi na po sila love team. Talagang tutuhanan na. At si Baby Carla nga ay pinagluto ng menudo ang Papa Jomz natin. Ayan. Panoorin po natin at uh, talaga ang galing-galing talaga ni Baby Carla. Ayan, pinagluto. Ayan, binabad muna para po sa masarap ng panglasa, di ba? Para daw kung mabango daw ang linuluto, sabi ni Baby Carla. Ibig sabihin daw, ay sus, ang sweet po talaga ni Baby Carla. Ayan o, oh. Ang galing niya, no? Eh, pinagprinito muna niya yung patatas at carrots. Ayan po ang totoong uh, kusinera <laughs> ni Papa Jomz. Ayan po. Tingnan niyo po mga kapatid, ang ganito pong mga nagli-level up na talagang mga love team, dapat po iyan ay talagang sinusuportahan at uh, huwag tayong mambabas, huwag tayo kung ano-anong i-comment na hindi lang nagustuhan yung pinapanood ay talaga po naman ay tataktakan na ng Uh, comment ang ating director na si Kalingap Rab, di ba? Sana man po ay maging patient tayo, makiramdam. Ayan, ang hotdog ni Papa John. <laughs> Ay, nako! Ako sa talaga sa totoo lang talaga mga kapatid, wala na akong pakialam sa mga basher. Yung mga issue na yan, ang tutukan natin kung paano tayong maging masaya, di ba? Hmm. Kaya wag po tayong mga masyadong mga diktador. Ang tawag doon. Ang gawin na lang natin, panuorin natin ang mga idol natin, yung pagbigyan natin ng magandang mga comment na gaya nga po dito, may mga nagko-comment na uh, puro na lang daw ay Beyonce, Beyonce. Ay, hayaan po natin yun. Yun ang gusto nila. At dito naman po tayo sa gusto natin. Pero hindi ibig sabihin na hindi natin sila pinapanood dahil alang-alang po kay Kalingap Rab, lahat po natin suportahan ang mga love team. Pero po ang masasabi ko na dito po kay Carla at kay Jomcar ay Hindi na po talaga sila love team. Ay, nag-level up na talaga po. At nandiyan na po yung mga kiligan at talaga yan dyan yung moment. Kaya lang po siyempre, mga kapatid, huwag tayong mag-overbakod na nga papang, pama, ano, mangingimasok tayo sa buhay nila, yung mga private nila. Iyon ang iwas-iwasan po natin. Kung ano lang po yung ipinakikita nila, yung ah, nararamdaman natin doon lang. Huwag tayo po yung masyadong mag-over, na mag-overthinking, na tayo na ang mag-uutos sa damdamin nila. Yun po ang iwasan natin, mga kapatid, no? Kasi mas maganda yung may privacy din silang dalawa. Kahit po sila ay pinakikita kung paano silang naging maglablaban. <laughs> Ay, alam niyo po mga kapatid, ako'y tuwang-tuwa po talaga dito sa mga nangyayaring mga gulong to dahil mga sari-sari po na kwento, sari-sari po na ano, yun yung yung pagmamahal po sa mga idol, nag, <laughs> talaga pong hindi na nila makontrol yung mga sarili nila, kaya po kung ano-ano na lang po ang mai-comment, no? Lalo na po kung itinatapik. Mayroon, pero para sa akin po, namnamin natin ang mga pinakikita nilang yung moment po ng Jomcar. Tingnan mo ha, si Bibi Carla ay patuloy siyang nagluluto, ayan, ipiniprepare niya. Kaya, alam niyo po mga kapatid, habang ako ay na, na naggagawa ng kwento sa inyo, pinanonood ko po. Ayan ay pangatlo. O ah, ano na, hindi lang yata pangatlo po. <clears throat> Dahil nung una, pinanood ko dahan-dahan hanggang sa iplinay ko ng iplinay hanggang ngayon po. Habang ako ay nagagawa ng kwento about uh, sa Jomcar, ay patuloy po akong nanonood sa kanya. At hindi tayo pwedeng mag-skip ng ads dyan para yan ay makatulong po, pandagdag po naman yan sa kanilang revenue, di ba? Ganun lang po ang pagsusuporta. Lahat natin suportahan kung gusto lang natin, kung hindi naman natin gustong panoorin, ay wag na lang natin pong panoorin, ano? Para hindi po kayo makapag, ano, ang haba masyado, Bibi Carla, ng ano mo. Ayan. At uh, ayan nga po, ay sige lang po ang pagluto. Ayan, malapit nang maluto. Malapit na, ang sarap. Dahil ang daming linagay niyang mga sangkap. <laughs> Sa totoo lang talaga, tuwang-tuwa po ako dahil tinitingnan ko ang paggawa, ang way niyang paggawa ng menudo. Ang daming sangkap, mayroon pang laurel po. Kaya tinitingnan ko po, malay mo ay gumawa din po si Ate Malu ng menudo dahil ako po talaga minsan di ko masyadong bit pa ang menudo dahil may atay po yun.
Kasi ako, gusto ko yung atay lang, yung parang piniprito ko lang, pero hindi ko po alam na ip-, inilalahok pala din sa karne na ganyan po. Oh, ayan, oh. May laurel siyang ilinalagay. Ew, talagang, ah, feel na feel na ni Bibi Carla talaga yung pagiging may bahay. Ayan, sa, sana po, ah, sila na nga. At, ah, ang masasabi ko lang sa'yo, Papa Jom, ang maipapayo ko lang sa'yo ay wag na wag mo pong sasaktan ang damdamin ni Carla dahil talaga pong masakit na ikaw ay naging first boyfriend. Ay, talaga naman, ay, nakaka-proud po talaga yung mga first, first, first kissing, yay! At, ah, ah, first love, lahat ng, ah, first ay sayong-sayo na, Papa Jom. Kaya wag po tayong masyadong, ay, Papa Jom, may, mahirap ang maghanap ngayon ng babaeng, ah, puro first. <laughs> Kaya pangalagaan mo, Papa Joms, itong si Carla dahil napakaswerte mo na, ayan, naluto na. Sarap talaga, oh, makulay talaga dahil nilagyan niya pa ng tomato paste. Ayan, may ano na nga, may mm, tomato sauce, tapos may tomato paste pa. Ay, naku talaga, Papa Jom, ang sarap talaga niyan. Sobrang sweet ni Baby Carla. Kaya, Papa Jom, ano pa? Huwag tutulog-tulog. Huwag mong bibigyan ng sama ng loob si Baby Carla. Ayan. Ha! Ayan, eh, handa na yan. Ako, tinatano, patitikim din daw niya kila Rosan at kay, sino pa ba yun kasama niya? Rosan at, di ko po alam po yung may ano, may sinabi pong siyang dalawa, no? Pakinggan nga natin.
Give your honest review po.
Hmm.
<laughs> Ano po magustuhan niyo po?
<laughs> Pero ang sarap talaga, oh.
Yay!
Sa tingin ko pa lang. Huwag mo munang takpan at mainit.
So hello po mga kalingap, isang magandang gabi.
Ayan, nagkita na sila ni Papa Jom.
So, meron po sa ating binigay po si Carla.
Ayan.
Ito po oh. Ito daw po yung ano, ang tawag niyan.
<coughs>
Niluto niyang, ano to, menudo?
Minodo.
Ayan po. So, binigay niyo po sa akin ngayon.
Mukhang minodo.
So, titikman po natin. Magkaroon tayo ng ano, um, reviews tapos rate.
Ganda ni Carla talaga, no? Sobrang ganda.
Tingnan natin kung masarap siya magluto. Kung pasado ba? Feeling ko hindi.
Namumula-mula ang ano niya, kahit hindi na siya mag-makeup.
<laughs> Pero sa ngayon, maghanap po muna kami ng kakainan.
Ayan.
Sobrang puno po ng ano ngayon at may bagyo. So madaming tao dito sa S M. Um, nag-grocery ay, tapos kumakain na din. So tara po, hanap po tayo ng ano, makakainan po dito.
Sure ka, masarap ba to, Carla? Parang hindi naman. Ah, siyempre daw eh. So, tingnan natin mga So, dito na daw po kami mga kalingap sa ano.
Siyempre naman, galing sa puso eh.
Ano to? Chiki... Chiki Yard? Ano ba ang Chiki Yard to? Ano sa'yo, Carla?
Yan po chicken inasal po.
Chicken inasal. Ang sarap nga naman ng chicken inasal sa Pilipinas, no?
One piece chicken. Bihita. Ay po mga kalingap.
<clears throat>
Pinapawak ko sa atin at nahiya daw siya. So, mabig mga order lang po tayo. Ito
Kakatuwa yung mag-agom, ano, pag ganyan na talaga sila ay grabe, promise. Masarap magmahal ang mas may edad sa'yo.
Ano na lang, may badaw
Tandaan niyo po yan, mga kapatid. Dahil ako po, alam ko, dahil mas matanda sa akin, ang kulang-kulang sixteen years ang aking aking asawa.
Libre po yun, sir. Papabayaran po yun mamaya.
Napakasarap magmahal. Ayan.
Ito po.
Yan po, ano po yung order namin?
Yes.
Kaya wala po yan sa edad. Tandaan niyo po yan. Kasi pag bata, ang daming mga ginagawang kalokohan.
So, chicken nakasa.
Mm.
Oh my God.
Yan, titikman niyo na. Nakakakilig po talaga.
Uy.
Ang sarap.
Ayun, bye.
Parang masarap. Parang yung minuto sa piyestahan.
Minudo sa pistahan. Oh, totoo lang nga talaga. Minudo sa pistahan. Ang sarap.
Titikman na natin.
Ngayon,
Tikman na natin.
ang ganda nilang panoorin, no? Wow, ang sarap talaga. Kasi malapot siya.
Kasi isa dalawa.
Wala po.
Wala.
Mm.
Okay, let's taste.
Gaganahan talaga dyan si Papa Joms.
So,
Luto ng kanyang. Wow.
mmm. Masarap.
Mm, ano, masarap ang pagmamahal ni Baby Carla.
Masarap siya.
Mm.
Ito yung ano, um,
Ayan po mga kapatid na napanood na natin po yung uh, pagluluto po ni Bibi Carla kay Jomcar dahil na mula sa puso po yun na talagang gustong-gusto niyang ipag-prepare po si Jomar, ipinagluto dahil ipinagluto din daw po siya ng adobo. Diyos ko po! Pero po, alam mo, sa totoo lang, ang adobo hindi ko masyadong bit talagang iluto. Hindi ko po talaga makuha ang tunay na timpla ng adobo. Um, bukod tangi po lang ang adobo, pero ang anak ko, yun po ang galing-galing niyang magluto ng adobo. Pero ako po, eh, hindi ko maano dahil uh, gusto naman ng iba, sila Ate Bene, gusto nila yung may sabaw. Ako naman po, yung gusto ko po yung dry, yung tuyo na pagka-adobo, yung walang sabaw. Sila po may gusto nila yung may sabaw daw. Sabaw pa lang daw, ulam na. Kaya kagaya po nitong minudo, talagang Nakikita ko po yung malapot siya, yung parang kasarap, ah, tingnan talaga. Tingin pa lang masarap na, mabubusog ka na. Kaya, ah, ang galing mo talaga, Carla, na yan, patunayan mo sa kanila na kahit bata ka pa, kaya mo nang alagaan si Papa Jom. Mabubusog mo talaga na talagang magsisiksikan ang mga taba niya. <laughs> Patabain niyo! Dahil lang pala kayo, ako'y natutuwa sa iyo talaga, ang hilig po pala ninyong kumain. Iyan. Kaya nakikita naman po natin yan na sige lang, okay lang yun. Basta ang mahalaga kung saan kayo masayang, um, magjowa. <laughs> Na, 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 natututo na po ako magsalita na magjowa. Alam mo, sa totoo lang, naririnig ko lang ngayon yan sa mga kabataan. Pero mga kapatid, <clears throat> para sa akin, pangit pong pakinggan yung magjowa. Ma, ala, sabihin na natin, mag-boyfriend, mag-girlfriend, di ba? Mag-lovers, ganyan, di ba? Napakaganda pong pakinggan. Yung pero magjowa parang garapal. <laughs> Sa totoo lang po talaga mga kapatid, ang dami ko pong natututunan dito sa social media, lalo na dito sa mga love team na nagiging mukhang sixteen years old po ang pakiramdam natin, di ba? Malaking bagay po yun, di ba? Ah, dito sa bahay, may kanya-kanya kaming beat. At, ah, dito si Ate Bine, patay ka kung kalabanin mo ang Rochelle. Diyan kayo, maghalo ng balat sa tinalupan. <laughs> Ayan, oh. Kaya kami dito sa bahay talaga, si Ate Winnie yan, pagising niya, pag ano, kwentuhan namin, puro Rochelle, di yan nagsasawa sa pag-Rochelle, Rochelle. <laughs> Ah, bilib nga lang talaga ako sa kanila dahil pag sila po ay <clears throat> ah, ano, ah, talagang, yung talagang humahanga talaga sila. Na alam niyo sa totoo lang, kung ako lang ang tatanungin niyo, may interview tayo. Simula ng episode one hanggang until now, sa ulo po yan ni, ni Ate Benny. Number one po siyang fans ni Ate Benny na wala kang marinig na against sa mga yan. Tandaan niyo. Kaya tayo po na nag-umahanga sa mga love team, la, lalo na kagaya dito kay Jomar, kay si Carla, yung humanga lang na hindi tayo pwedeng maging agresibo na kung hindi lang natin napapanood yung gusto natin, ay talagang magko-comment na kayong magko-comment na against po doon sa mga taong, ah, mga nakakasama dito sa <clears throat> sa mga direktor, 'di ba? Kaya po tayo maging kalma lang tayo, calm, calm, o kalma, o kalma. Dahil po ang Jomcar po nagle-level up na. Gaya po yan ni Jomar at ni Carla. At sila po talaga ay mayroon ng future na binubuo po yan ng mga supporter nila, lalong-lalo na yung nagmamahal na mga sponsor na hindi nagpapanggap, na talagang kusang loob nilang ibinibigay po dito sa dalawa. Like, ah, yung lupa nga, di ba? May lupa na si Jomcar si Carla. Kaya po, <clears throat> nandyan na lang po, sila na lang po yan yung mag, ah, ah, di-develop na binigyan na sila ng panimula, ng kanyang mga sponsor, ng kanyang mga nagmamahal dito sa dalawa. Sila na po niyan ang mag-process na sana, ah, wag silang makikinig doon sa mga sulsol <clears throat> at higit sa lahat, wag nilang kakalimutan po kung saan, ano po, kung saan sila nanggaling, no? Kasi pag tayo po ay laging nakalingon na, ah, yung nakaraan natin at kung ano man ang tagumpay, yan po hindi tayo magkakamali dahil binabalik-balikan natin yung nakaraan natin kung ano tayo. Kasi kung hindi natin yung babalikan at mm, nan-, tuloy-tuloy lang tayo yung pagtaas-taas, ay mamaya bumagsak tayo, ay talaga pong bali-bali ang mga katawan natin. Kaya laging nakaapak ang paa sa lupa. Kaya hanga ako dito sa dalawa na si Bibi Carla talaga na ito nga, yung pinatunayan niya sa mga tao na sila kaya niyang magpagluto si Papa Jom. Hindi lang yung pa-cute, di ba? Yun ang gustong-gusto ko dito kay Carla na very sweet. Napaka-sweet niya. Tapos ito naman si Jomar na nagiging bata na rin. Kaya ganyan po talaga yung mas may edad na at, ah, bata yung partner mo, ay talagang madadala ka rin. Kaya nagiging, tingnan mo, ah, ilang taon ang buma-, ang ibinata ni Jomar, di ba? Tingnan mo parang <clears throat> kaunti lang po yung agwat nilang dalawa dahil yun sa ugali nila na mabait, sobrang bait. At dapat dito si Jomar laging mapagpasensya. Yung pasensya niya talaga dapat niyan po ay i-maintain niya na hindi lang sa camera, Ah, wala mang camera o mayroon man, dapat lagi po niyang imi-maintain yan dahil malalaman at malalaman po yan ni Baby Carla kung siya po ay totoong sweet or mapagpasensya po. Kasi ang importante po sa isang part-, magpartner, isa po dyan ay yung marunong kumontrol ng emosyon, di ba? Dahil alam nyo, ah, ako talaga noon, that time noon na bago pa lang kami ng asawa ko, talagang makulit po ako. Siyempre, pakiramdam ko, napakabata ko sa kanya, mas may edad siya sa akin, kaya siya po yung nag, ah, nag-a-adjust. Siya po yung talagang nagbibigay ng pasensya talaga. Pero sa ngayon, ako naman. <laughs> Dahil po, siyempre, mas nakakatanda na siya sa akin, na iba na rin po ang attitude ng may edad na, kaya tayo naman po yung magkukontrol. Tayo po yung malawak ang pasensya. Yun po talaga sa mag-asawa, yun dapat po para magtagal ang inyong relasyon. Kaya ang masasabi ko yan sa'yo, Papa Jom, um, sana huwag mong sasaktan talaga ang damdamin ni Baby Carla dahil pag wa-, ang first love po talaga na hindi nagkakatuluyan na nauuwi sa ano, parang, ah, natatakot na po muli na umibig pa. Kaya tingnan mo niyo po ang iba dyan na hindi nakakapag-asawa. Yan po ang dahilan na first love na hindi nagkas, ano, na masakit ang alaala, hindi na po yan ulit na mauulit pa. Ayan mga kapatid, sana suportahan natin si Carla po, ah, at si Jomar. At si Jomar po ay iyan ay may pabahay na, nag, talagang tunay na nagcha-charity na. Yung mga natatanggap niyang biyaya, iyan po ay ipinamamahagi din niya sa kapwa natin na mga kababayan. At ganyan na rin po si Baby Carla na tuloy-tuloy lang po, ah, na mga personal vlog niya talaga dahil napakaganda po, ah, talaga ang s-, simula ng channel ni Carla. I think, ah, ah, nasa eighty na na yata ang channel niya, mm, ang subscriber niya. Kaya nakakatuwa po, ah, na <clears throat> mauunahan pa yan dyan yung iba dyan na may mga channel, di ba? Na dyan sa Kalingap. Kaya tuloy-tuloy lang, Baby Carla, na huwag kang magpa-apekto, huwag tayong magpa-apekto sa mga negative comment at sa mga basher na yan. Wala silang alam, di ba? Wala silang ambag. Kaya tuloy-tuloy lang, Baby Carla. Thank you so much sa inyong lahat at suportahan natin po si Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, ah, Kalingap Rab, at si Ruel at Sir Shell, at si Papa Dan. Yan, suportahan natin. Ay, si Ido pa pala po. Suportahan po natin dahil yan po ay mga nagcha-charity. Tunay na mga nagcha-charity po.
Huwag natin suportahan yung nagkukunwari na puro views lang ang hanap, gulo, mga issue, no? Kaya maraming salamat po sa Danjoy Kilig Overload. Thank you so much mga sisi, Sis Maricel, condolence. Uh, mag, wag ka masyadong mag-isip at alagaan mo ang iyong sarili dyan sa Qatar. Qatar ba? Oh? Qatar ba si ano? Hindi ko po talaga alam. Basta sa mga biya, ano ko, sa mga Danjoy Kilig Overload, shout out sa inyo. At dito po kay Miss Bopel. Ayan. Uh, suportahan na lang natin Cecil T V P H, Banat Bagsik. Yan po ay kasamahan ko po sa Kalingap at mga reactor po ng Kalingap. Huwag po natin pa pababayaan. Basta one family, one Kalingap. Maglablaban na lang tayo. Huwag na puro issue. Dahil walang mamangyayari po sa issue. Tandaan niyo po yan. Puro issue lang po yan. Ayan mga kapatid, at sana po ay tuloy-tuloy lang po ang ating suporta sa Kalingap. Ayan, happy, happy birthday pala, Aiden. At um, <clears throat> uh, sana ay more big birthday to come. Ayan, shout out sa iyo. Thank you so much sa inyong lahat at sa mga love team, Jomcar. Nangunguna ang Jomcar. Siyempre, dahil ang re- reaksyonan ko si Baby Carla, di ba? At ang Danjoy, Ed C, <clears throat> at dito sa Sidros, at bagong-bagong love team, ang Edpau. Ayan, shout out po sa inyong lahat. At mayroon pa daw po dyan na magiging uh, love team uli, ang Melbrad. Oh. Yan, susuportahan po namin ang Melbrad po. Para lang po ay makatulong po sa kanilang dalawa dahil deserve po nilang tulungan si Milka at si uh, J. Brad. Ayan po. Maraming salamat po talaga mga kala, mga kalalam ko, mga kapatid. God bless you po sa inyong mga viewers ko na nagmamahal kay Malou de los Santos. We love you so much sa inyong lahat. Paalam sa iyo. Bye-bye!